Nananatiling buhay ang pag-asa ng grupo ni Coach Yeng Guiao sa semifinals sa kabila ng katotohanang hawak ng NLEX Road Warriors ang twice to beat incentive ng Philippine Cup. Sa panayam ng media, kaagad ibinigay ni Coach Yeng ang sikreto ng kanyang kupunan para ibagsak ang grupo ni Coach Jong Uichico sa laban at puwersahin ang isang do or die match. Ang nangyari sa Rain or Shine at NLEX Road Warriors ay hindi naging iba sa nangyaring pagbalasa ng TNT sa Magnolia Hotshots. Sa kanilang bakbakan matapos ang laban ng Rain or Shine at NLEX, na puwersa din ng mga bata ni Coach Chot ang isang do or die ng padapain nito ang grupo ni Coach Chito Victolero sa kabila ng pananalasa ng Magnolia sa mga unang quarter ng bakbakan. Sekreto kung paano ang ginawa ni Coach Chot na pataubin ng Magnolia, inilahad sa media. At si Calvin Oftana, inaming namamaga pa rin ang kanyang bukong-bukong habang sumasalang sa bakbakan. Pero ayon sa kanya, kinailangan niyang gawin yon bunga ng kahalagahan ng nasabing laban. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Pinanatiling buhay ni Coach Yeng Guiao ang kampanya ng Rain or Shine patungo sa semifinals ng PBA Philippine Cup ng bakbakan ng mga bata nitong kalabang NLEX Road Warriors sa huling minuto ng laban. At matapos ang bakbakan, kaagad ibinigay ni Coach Yeng ang naging sekreto ng kanilang tagumpay para puwersahin ang NLEX sa do or die match ngayong Sabado. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach Yeng sa report ni John Ballesteros ng One Sports. Pasensyoso lang kami, nagpasensya lang kami. Laro ng palitan ng momentum ang basketball eh. Naging magandang takbo namin sa first half, tapos sila naman sa third quarter. Mabuti lang at nakarecover kami sa fourth. Bunga ito ng purong sipag, purong effort at matinding kagustuhang ma-extend pa ang serye. Seesaw battle sabi nga nila, di ba? Kumamada yung grupo ni Coach Yeng sa first half eh, pero bumawi kagad ang grupo ng NLEX sa third quarter. Pero hindi na kasi bumitaw ang Rain or Shine sa mga crucial na minuto ng laban. Kaya naitala nila ang 92-89 at malaking bahagi ng panalo ng Rain or Shine ang pananalasa ni Jhonard Clarito. Kumamada lang naman siya ng 20 puntos at 21 rebounds. Ang mabigat doon mga ka-playoffs, kinuha niya ang 13 rebounds sa fourth quarter ng laban. Ibig sabihin, ganun katindi ang hangarin ng Rain or Shine na ma-extend ang bakbakan nila ng tropa ni Coach Jong Uichico. Kung tutuusin, bihira tayong makakita ng isang guard na nagtatala ng ganitong kalaking rebound, di ba? Kalimitan sentro, power forward at forward ang posibleng kumakamada ng ganito kalaki. Pero sa katulad ni Clarito, bihira tayong makakita nito mga ka-playoffs. Nga pala, bukod sa 13 na rebounds ni Clarito sa fourth quarter, kumamada rin siya ng 14 puntos sa kanyang itinalang 20 sa fourth quarter pa rin po yan, ha? 14 puntos sa fourth quarter po yan. Kaya nang makausap ng media si Coach Yeng Guiao, kagad niyang pinapurihan si Jhonard Clarito. Inaamin niya na buwis buhay talagang ginawa ng kanyang bata doon. Siyempre, team effort naman yan. Lahat naman may ambag pero hindi mo talaga pwedeng ikaila na sobra-sobra para sa Rain or Shine ang ginawa ni Clarito. In fairness naman kay Coach Jong Uichico, lahat ng ipinasok niyang player, 10 ata yun kung di tayo nagkakamali. Kumamada rin silang lahat eh. Lahat sila nagbahagi doon. Hindi lang talaga naging sapat ang lahat ng yon para makuha nila ang unang slot sa semis. Kung nanalasa ng matindi si Jhonard Clarito laban sa NLEX Road Warriors para manatiling buhay ang pag-asa sa semis, hindi rin nagpaiwan si Calvin Oftana at RR Pogoy nang sila na sumalang sa laban versus Magnolia Hotshots. Tanong, ano ang naging sikreto ni Coach Chot Reyes para butatayin ang grupo ni Coach Chito at puwersahin ang do or die match sa paparating na Sabado? Tutukan natin si Coach Chot sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Talagang pinagsikapan naming bawasan ang turnovers namin dahil sa huling laro umabot kami ng 23. Kami pa naman na nangunguna sa liga pagdating sa pinakakaunting turnovers. Kaya hindi yun karaniwan para sa amin. Hindi man magandang shooting namin ngayon. Ang mahalaga, nakapag-attempt kami ng tira at hindi basta-basta natatalo sa turnovers. Oo, marami pa rin. 18 yun. Pero kahit paano, nabawasan namin. Umabot na ng 12 sa first half eh. Pero naputol namin yun sa kalahati. At yun ang nagsimula ng aming comeback. So binawasan talaga nila ang pagtatapon ng bola. Mula sa 23 naging 18. Malaking bagay, di ba? At dito natin makikita kung gaano sila kadeterminado na makuha yung unang pwesto or unang slot sa semifinals. Gusto nilang manatiling buhay ang pag-asa ng kanyang grupo sa Grand Slam eh. May kay naman talaga na maghangad sila, di ba? Kung sisilipin natin ang panalo nila kagabi, hindi ganun kadali yun. Ang bigat ng dinaanan nila, di ba? Natambakan pa sila kung di tayo nagkakamali, hanggang 13 puntos po yun. Pero dahil sa tindi ng determination ni Calvin Oftana, ni RR Pogoy sa fourth quarter ng bakbakan, sinigang nila talaga yung mga manok. Bago nila nakuha yung panalo, pinahirapan talaga sila ng Magnolia. Ha? In fairness naman sa grupo ni Coach Chito, hanggang sa huli hindi sila sumuko doon. Medyo kinapos na lang sila, lalo na nung ilang segundo na lang yung natitira. Hindi na nakaangat ng maayos si Zav Lucero. Napigilan na siya doon, kaya ang resulta, olat yung mga manok. Balikan natin si Oftana at si Pogoy. Grabe po ginawa nila kagabi ha. Si Oftana, nagtala lang naman siya ng 21 puntos, 16 na rebounds at 3 steals. Si RR Pogoy, meron po siyang 30 points. Sa 30 points na yon, kinamada niya ang 22 sa second half, especially dun sa fourth quarter sa pamamagitan ng running shot at tres. Kakaiba, di ba? Ganun katindi yung inilatag na hamon ng TNT versus Magnolia kagabi po yan. Si BGR, si Kelly Williams, ang laki rin ng ambag nila sa panalo. Again, team effort naman lagi ang lahat ng yan ha. So malalaman natin kung anong gagawin ng Mag sa susunod na laban. Mabigat na kasi ito, wala na silang bukas. Ganon din ang TNT, kaya siguradong pukpukan na magiging laban nila dyan. Matapos ilabas ni Coach Chot ang tila sikreto ng kanyang grupo, dahilan para tuhugin nila ang mga manok, inamin naman ni Calvin Oftana na namamaga pa rin ang kanyang injury sa kasalukuyan. Giit niya, kinailangan niyang maglaro sa kabila ng pamamaga nito dahil do or die ang nasabing bakbakan. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si Calvin Oftana sa report ni John Ballesteros ng One Sports. May pananakit pa, nandun pa rin yung maga, pero playoffs to eh. Lalo na't do or die kami, so kailangan ibuhos na, di ba? Kailangan talaga eh. Kailangan kumayod kasi ayaw ko rin matapos ang conference namin ngayon. At least nabigyan kami ng pag-asa. Hopefully mairaos namin. Sakripisyo talaga to mga ka-playoffs. Maga yung kanyang bukong-bukong pero pinili niya maglaro. Pero siguro, hindi ganun katindi yung maga, di ba? Kung sobrang maga kasi niyan, hindi talaga siya makapaglalaro dyan.
Anyway, tinanong din si Calvin Oftana kung anong tingin niya sa hinahabol nilang Grand Slam. Ang sagot niya, wala raw sa isip nila yon. Hindi raw nila iniisip at para sa kanila, one game at a time lang ang atake nila. So para sa akin naman, posible naman talaga na hindi nila iniisip yon. Unang-una, kung isasaksak nila sa isip nila yan, masusunog lang sila dyan. Baka mas lalong hindi sila makapag-perform ng maayos doon. Magdadala lang sa kanila ng pressure yun eh. So kung ganun ang mindset nila, maganda yon. At least hindi sila nape-pressure habang lumalaban. Again, magandang abangan na susunod nilang bakbakan. Sigurado gagawa ng isang matinding game plan si Coach Chito. Hindi umubra ang inilatag nilang game plan versus TNT kagabi, di ba? Kaya susubok ulit sila sa susunod nilang paghaharap. Sa kabilang side, mas magiging agresibo naman ang grupo ng TNT, lalo na si RR Pogoy at Calvin Oftana sa susunod nilang bakbakan. Alam nila na kahit team effort yan, kailangan nila magtrabaho ng matindi para manatiling buhay ang pag-asa ng TNT sa Grand Slam. So guys, maraming maraming salamat.